Pakita ko na.
I like my beats fast and my bass
Down.
Ang ilang lapit na ito.
Yeah! <laughs>
Pag hindi mo nasagot, sasampalin kita.
Gago, pwede hindi na masagot yan, adik.
Ganon.
Joke lang. <laughs>
Oh, 1, 2, 3.
Oh, game na.
Ah, tao. Ano yun?
Uy!
Pwede.
Ha?
Katawan ng tao.
Hindi.
Bahagi ng tao.
Hindi din.
Bayani. Artista.
Pwede.
Bayani.
Oo, pwede.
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 Presidente.
Hindi.
Bayani.
Pwede.
Pwede.
Oo, pwede, pwede.
Half?
Jose Rizal.
Hindi, hindi.
Emilio Aguinaldo. Elvis
Huwag ganun. Nasa pera yun.
Nasa Katipunan.
Yun!
Nasa Katipunan. Ha?
Hindi mo kilala yung pustahan tayo.
Si ano, si Apolinario Mabini. Si Andres Bonifacio. Si Emilio Jacinto.
Hindi, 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 hindi.
Ano ga? Katipunan.
Oo, hindi pwede lang, uy!
Oo.
Ano ga?
Ano ga? <laughs>
Teka, sabihin mo, sabihin mo.
Ha?
Sabihin mo.
Sa Katipunan, sa KKK.
Parang makakati sinabi niya.
Hindi pwede, oo, hindi pwede lang.
Oo, bawal ka magsalita.
Oo, pwede.
Maupo ka ulit, maupo ka, hindi pa tapos.
Nagigigil ako sa'yo eh. <laughs> Oo, pwede na kasi yun eh. Ah.
Apolinario Mabini.
Hindi.
Emilio Jacinto.
Hindi nga.
Tapos sinilasing ka na.
Babae, babae.
Pwede nga.
Ano yung bakla?
Hindi, hindi, hindi.
Lalaki.
Oo.
Lalaki siya.
Oo.
Lalaki talaga.
Oo.
Pwede rin.
Pwede. Timang, pwede.
Sandali.
Huwag mo naman akong i-close up.
Hindi ah, hindi masyado.
Hindi ba yun? Kahit nasabi niya na? Hindi pa rin?
Hindi pa rin, dapat
Hindi, dapat yung mismo.
Hindi, dapat.
mo.
Specific?
Ano ba yung word?
Oh?
Ano ulit?
Ba?
Pakisabi?
Katipunan.
Ano ulit? Ano sabi niya?
Katipunan.
Ayun na nga eh!
Kagalang-galangan.
Katipunan na, tama na nga pala eh.
Oh, tama.